Ito yung tinatawag nila na Quezon City Memorial Circle. Sa hindi pa nakapunta dito, panoorin itong video na to.
Ibang hinihiling, pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw, ayaw ko nang magising.
Ito yung playground sa mga bata, pwede mag-slide-slide, mga kahit anong gagawin. Kaya kayo, puntahan niyo na itong lugar na to para mamasyal.
If you know the song, everybody sing.
Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo.
Ito itsura sa labas, pwede kayo maglatag, mag-camping. At isa pa, kahit wala kayong baon dito, di kayo magutuman kasi maraming tindahan ito, kahit anong gusto nyong kainin, nandito na. Kaya kayo, ano pang inantay, puntahan nyo na!
Ibang hinihiling, pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw, ayaw ko nang magising.
If you know the song, everybody sing.
Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo.
Itong itsura sa loob ng Memorial Circle, pwede ka maglakad-lakad, magtambay-tambay, jogging-jogging, kahit anong gusto mo. Andito na lahat.
Hinihiling, pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw, ayaw ko nang magising.
If you know the song, everybody sing.
Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo.
Punta natin yung saan bibili tayo ng mga pagkain. Ilang isang istante, maraming kainan to. Kasi sa mga walang baon niya pupunta dito, hindi kayo magugutoman dito kung pumunta. Grabe, ang daming mapagpilian ninyong bibilhan dito. Kahit anong gusto nyo, andito na. Kaya ano pang inaantay, puntahan nyo na.
Walang ibang hinihiling, pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw, ayaw ko nang magising.
If you know the song, everybody say.
Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Hiling.